Oo.
<laughs> Oh.
Alam mo ba, pre?
Ano naman yun, pre?
Nakabadbaran ako sa mga kumpare mo.
Bakit ano naman problema sa mga kumpare mo? Baka naiinggit ka lang eh.
Ha? Ako maiinggit? Eh wala na nga ako kapera-pera eh.
Oo, oh, ganun yun eh. Oo.
Hampas lupa na nga ako, mainggit pa ako.
Oh, yun nga yun, pre. Baka naiinggit ka lang. Oh.
Hindi ah.
Oh, ano naman yung kwento mo tungkol sa mga kumpare natin?
Ang yayabang.
Oh.
Ha? Pare-parehas lang naman driver.
Oh.
Ha? Pare-parehas lang naman walang-wala.
Oh.
Nangungutang ako, di makapagbigay.
Yun naman pala, pare. Masyado mong inaano, pre.
Ah, bubusit ako eh. Pero okay na yun. Naunawaan ko na, mababait naman yung iba eh.
Oh.
Alam mo kung ano yung iba, yung mga iba?
Oh, ano naman yung...
Buraot!
Ano mo masabing buraot, pre?
Ah, nagbakasyon yung isa.
Oh! <laughs> Sino naman yung pre?
Ang yabang.
Oh, ano yung ano ginawa, pre? Ano yung ginawa?
Nakakuha ng pera, hindi man lang nagpauga.
Oh. Oh, tap.
Ah. O, dito man lang nakakuha ng malaking pera.
Oh.
Kahit man lang pang candy, wala eh.
Baka yun ang talagang pinaghimutok ng ano mo, lo, o, o, loob mo, pre.
Dapat man lang nagpauga man lang, kahit patikim-tikim lang.
Ah,
Pagdating dun sa probinsya, alam mo kung ano ginawa?
ano?
Pinakain buong baryo.
Grabe naman, pre, baka fake news naman yan.
Hindi fake news yun. Nakikita ko sa F B, kapal ng mukha, ang yabang.
Oh, sino pa bang ibang kumpare mo na ano?
Ang mayabang.
Oh.
Ito karap ko.
Ba, ba, ba't naman nadama yan, pre?
Mayabang. Bumabiyahe na, may single pa.
<laughs> Oo nga, no, pre, oh.
Ah.
Nakabarako, pre, oh.
Para ako pa, tricycle na yung isa pang biyahe niya. Tapos ito, pangkuha niya ron ng kanin-kanin lang daw.
<laughs>
Ang tibay. Tapos kung manlait sa mga tropa, alam mo kung ano?
Ano naman yun?
Hampas lupa daw tayo, boy.
Eh, baka totoo naman, pre.
Ha?
Baka totoo naman.
Ay, huwag niya lang pagsigawan.
Oh.
Wala naman pala ulo niya eh. Ang yabang ng mga yan. Tignan mo naman yung motor ko. Ha? Simple lang pero Mustang ang dating.
Mustang? Oh, ano yan?
Ah, gusto mo makita?
Mustang tanga? <laughs>
Hindi. Grabe ka naman.
O sige, pakita mo sa...
Mustang yon. May halong Lamborghini. Gusto mo makita?
Oh, gusto ko makita, pre. Pakita.
Walang yabang yon.
O nga, pa, pa,
Halika.
ah.
Ayan na oh.
Yan na ba yun, pre?
Ah, Mustang.
Parang ito na, na mapanood ko pala sa mga car show, ah. Ito ba yun?
Yan yun.
Yung, ay, di ba?
Tanga. Hindi car show. Motor show.
Ah, motor show? Oh, motor show.
Oo.
Sorry. Mali, mali, mali pala ako. Ang ganda pa rin, oh.
Ah.
Vintage, pre. Vintage.
Ah, vintage yan. Puta na nineteen eighties.
Ilang beses na nag-champion dyan, pre?
Wala pa.
Ah, wala pa. <laughs>
Oo, wala pa. Ayan na.
Pero, siguro, pare, kung baga, ano, kung papangitan ng motor, baka manalo yan. <laughs>
Tama na ugali mo, boy. Puta. Malupit yan. Ha? Maraming ano eh, maraming ang gustong kumuha sa akin para lang sampahan yan. Tapos gaganyanin mo.
Grabe, pre, no? Ang ganda talaga, no? Antino, pre, antino. Ang ganda, ang ganda.
Matino ba?
Mm.
Ba't ako? Hindi ba ako tumitino na ako sa galit eh, no?
Oh. Oh.
Birahin kaya kita.
Sige na, pre. So, alis na lang ako, pre. Baka ma-high blood ka lang, eh.
Ah, puro kayabang.